Tapos na ang mga pag-ulan pero lubog pa rin sa baha. Ganito pa rin ang sitwasyon sa ilang bayan sa Bulacan gaya sa Calumpit. Ang sitwasyon sa Barangay Bulusan ang isa sa naging mukha ng pagsasamantalang ginawa sa pondo para sa flood control. Binisita ni na, binisita ni na Nelson Lubao at Jen Subardiaga ang lugar at ganito ang kanilang nasumpungan.
Kapag nababanggit ang mga binabahang lugar sa probinsyang ito ng Bulacan, hindi mawawala sa usapan ang komunidad dito sa Barangay Bulusan sa Calumpit.
Nung mga nakakaraang taon po, hindi pa po ganito. Ngayon po parang biglang, biglang-bigla pong ganyan na, ayaw na pong matuyo eh.
Bumabaha po talaga, lubog tao. Pero ngayon po kasi hindi, hindi siya natatanggal.
Pati ang pangarap ng pamilyang ito ay halos hindi na rin makaahon.
Ay, yung bunso ko po si Sab, na-diagnose po siya na may autism. Nahihirapan kami kasi sa loob ng isang linggo, sa isang araw, magbabayad po kami ng five hundred para sa session niya. So, hindi po kaya ng kita ng asawa ko yung ganun. Lalo na po ganito yung sitwasyon, hindi po siya nakakapagtrabaho.
Sa aming pagkausap sa mga residente, napag-alaman naming matagal na palang problema rito ang baha.
Walang pagbabago dahil yung dike namin hindi pa naaayos. Yun ang dahilan kung bakit lagi kami baha.
Sa pagtaas ng tubig, unti-unti ring nilulubog nito sa kalugmukan ang haligi ng tahanan, ang mga amang patuloy na lumalaban para sa kanilang pamilya.
Yung gusto mo kong bilhin yung gusto ng anak mo, wala kang mabigay.
Gustuhin man ng mga residente na masanay na lang, subalit may kalakip na peligro ang ganitong mga baha.
Hindi lang sa kalusugan kundi apektado rin ang edukasyon, lalo na ang kabuhayan ng mga taga rito.
Bangka na po yung sasakyan dyan sa labas. Eh, ang pamasahe po, halos two hundred plus. Wala na po akong budget, na absent na ako.
Sa gitna ng mga suliraning ito, nagpadala ng tulong ang Iglesia Ni Cristo sa pamamagitan ng Felix Y. Manalo Foundation.
Kamusta po kayo? Okay naman. Kaya dyan, yung pagtulong na ito sa pangunguna ng F Y M Foundation ay napakahalaga.
Yan.
Dahil unang-una, hindi lang naman dito sa lugar na ito may ganitong sitwasyon eh.
Ang pamamahala ng Iglesia Ni Cristo ay tinitingnan ang kapakanan ng ating bansa.
Malaking pasasalamat po at nakarating po ang isang tumulong sa amin ng katulad ng Iglesia Ni Cristo.
Hindi pa rin humuhupa ang baha. Gayunman, nagpapasalamat ang mga residente dahil ang diwa ng pagmamalasakitan ay hindi rin humuhupa. Dala kami ng mga tulong sa inyo.
Ah, count, counting tulong. Mm.
Salamat po sa iglesia, namumuno po sa iglesia, sa kap-, mga kapatid ng iglesia.
Maraming salamat po. Sobrang laki pong tulong na nagawa nila sa akin. Nagulat po ko sa dami ng nagbigay ng tulong. Salamat po.
Sa buong buhay namin, ngayon lang kami nakatanggap, nakatanggap ng ganyan. Salamat.
Mataas man ang tubig, pero sa ganitong damayan, nasasagip ang mga kababayan nating halos lunurin na ng kahirapan ang kanilang pamumuhay.
Ayan, Nelson, yan ang naging kabuuan ng ating uh, Lingap sa Mamamayan dito sa Bulusan, Calumpit, Bulacan. Mm. Sa ngalan din po ng ating mga kasama at ng Scan International, ha, ito po ang ating Worldwide Lingap sa Mamamayan.